Wala na kinabuhi. Smart. Kanan tayo dyan, kaliwa.
Kanan na lang eh. Or small. Patay ko lang.
Pagod na yan. Ayo. Libre.
Pambek.
Ito
Ano isa nito?
Ayan oh, ayan.
Ito mo nabili ano ng pambert dito.
Ma'am, meron kayong ganito.
Sa ano
Sa bunggo po ito, bunggo.
Wait, ano nga ka-price ng bunggo? Pero wala na kita dyan, ano?
Ito.
Yeah. Okay lang.
Ayan, ay ito.
Putol.
Oh, titignan mo yan.
Ah.
Ay, may number naman.
Ah.
Ano nga niyan? Meron pa tayo doon? Photo siya ano may si. Ako mahiling para sigurado.
Bung, bungo, bungo.
Moy! Si Putol dito, Moy.
Ito putol, oh.
May number naman yun? Nakikita yung number?
Oh.
Ito, Putol, oh.
Putol. Ipat ko na pan. Pambert noon. Ito, binili. Pambert.
Hmm.
Sana mayroon.
Sana nga meron.
Sana mayroon. Kaya hindi mahirapan. No?
Meron pa ba iba ditong uh,
Mayroon pa.
uh, itinahanap?
Hanap pa. Ito, binili pambert noon.
Ah, dito kayo bumili?
Oo.
Ah, sila ano, sila Reagan.
Hindi.
Kayo?
Ako, ano, si
Kasama mo?
G P?
G P, o, kaya natin na, may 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 balik na lang number.
Ah, G P.
Kaya buong makita ko dito, pupunta sa lipad. Hindi na pala. Ang dami na yun.
Bakit ikot-ikot tayo doon? Eh? Ano, hindi pala din pa yung kanina napunta natin.
Umikot na tayo dun.
Ito, punta na ba? Ako doon ano, lipad na lang.
Kanina, nadaanan natin yung may tindahan tayong binibilan doon.
Ano ba? Ano ba?
Naglakad-lakad kami.
Nalipad. Ay, hindi ka lipad. Lipad. Kaya sabi ko, pag sa nalipad, ito ko yung oo, hindi na lipad.
Highway na ano. Matanda ko nga kanina, sabi ko, dito ka bumili ng, nandun tayo kami sa ano, sabi ko, lakad-lakad kami doon.
Oo.
Eh, nandito po tayo ngayon sa Naga.
Ano,
Eh, si Dodong po nasa loob ng sasakyan. Dito ang kanang bihira ang mga sasakyan, ano? Bihira ang mga auto supply.
Sobra ko.
Ay, galing. Oo, tama yan.
Sige lang yan.
Sobra.
Eh, tama yan. Kasi, eh, tinatanggal talaga yan.
Ito, ano to, ito, ito mga ito sa ganda ito.
Hindi talaga yan kasama sa,
Sa basin. Dito, ang ganda.
hindi talaga yan kasama.
Mas okay pa ngayon, no? Yung bakal, mas okay pa ngayon, no?
Oo.
Oo.
Okay.
Ito, picture lang maganda rito.
Kasi ano eh. Mag-crack na eh. Tingnan mo.
Pintura lay, pintura lay bago.
Oo, yun oh.
Pininturahan na to eh. O pininturahan lang.
Ito, yun oh. Mag-crack ko. Crack. Kalawang.
May crack na eh.
Kaya nga.
Oh.
Baka may naglalagay sila dito.
Yung kabila, oh.
Ipa.
Moy, moy.
Kaya ito.
Moy, i-pray mo nga yan tangkason para may sukod tayo maradyo.
Yung kabila, okay lang.
Sarap lang, sa katagas ng sarap.
Ah, sige po, pakitanggal na lang yan para
Sukat lang. Ay, ito, ito.
Ayan.
Mm.
Tagas ng
May na yan, mailing yan. Ito na, saro. Para magawa ang G D.
yan ma, hindi gaanong makuan.
Ayan. Yung isa, boss, dito na rin.
Tatanggalin din yun. Kailangan, kailangan i-press yun.
Eh, eh, eh. Ah, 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 ah. Lawang. Ah, yun, lambot na.
Eh, eh, ito na mo. Sige, pag mo. Yan, kaya mo.
Kasi ah.
Sandali, sandali.
Oh, sarang mo di, sukulo mo di, baliktad. No. Ito lang, yan. Okay. Yan, dito.
Problema, di ka siya.
Kasi natin.
Kasi yan, pa yan yan. Anda ba, pareho?
Maliit, no?
Sadit ng kadikit.
Maliit.
Ha?
Hmm.
Sadit kadikit.
So, dito
Anda rin.
Hmm.
Kilala mo lang.
Maliit.
Sadit. Sa kadikit ka siya, oh. Iba man eh. Di pa magkasya, no? Hindi ka siya. Luwagon. Kada ko yung siya.
Ah, pareho ang laban, no?
Wala, mataba lang to.
Maliit man.
Mataba to.
Mas mataba na yung manipis ni.
Oo.
Ah.
Teka siya, Jeff. Is life.
Eh, di ba?
Maliit man.
Pwede, pwede yan, makuha kita ng arog kani, kung kita sa dini. Kung kita ng arog kaya, tuma.
Ano tayo nito, Win, sa tingin mo?
Kung kita kaya.
Taba. Taba.
Taba lang kaya ito.
Kung sakali kuha kita kaya nino, so diyan, pwede na no.
Star skip talaga rin. Wala pala na sa pista.
Ah, alam ko talaga.
Pista talaga rin.
May pigaan pa ka no, ayo.
Mayo.
Hindi ko may pista pa duman di ko
Mayo na.
Mayo.
Paano na duman?
Galak nila.
Nagkumili
Bago, bago pati, mayo pa, mayo mo kita kaya.
Manang, manang.
Ang pista ba, pare ka na one hundred no.
Yeah.
Ang gruda ko ba yung pista, mayo daw.
Napakal ba ito nakaagi?
Naman. Pareho na ba, sir, kundi ano, pati itong ano, plan.
Light.
Dapat sa inyo, sir.
Ah.
Kung, kung sakali Erwin, pwede yan, kako kita araw kani sa ito.
Mayo ko kita ano sa pista man lang niya ako
Ah.
Sa pista niya.
Ano dyan?
Ano yung starring?
Kaya iba pa kung kaya mamaya magkami ng star star.
Ano
Iba man siya. Sarilo lang sa star. Hindi lang doon. Lahat. Pati
May nang iba kay ni?
Ano ba?
Mana sir mag
Ganun?
Aluwag?
May nang iba kayan?
Ang mangyari kaya, pwede yan, i-welding mo.
Hindi, maluag, dakulang maray ako yan.
Maganda ka mo sir sa iba, mayo.
May po kamoy di.
Ah?
May na, sasaro na lang yan.
Oo, oh, mayo na daw.
Saan po igwang araw kayo na iba?
Mayo na.
Sa ibang tindahan po, saan pa igwa kayan?
I-try mo sa mga junk shop.
Mga junk shop, bro. Junk shop.
Ay, uh, dyan siya, no?
Nandito eh. May junk shop dito.
Sakit ba? Sa banda.
Yan nga, hindi natin alam.
Junk shop. I-try mo sa junk shop.
Matanong ka?
Kaya mo na. Ay, nasa uwi ng yan.
Kinabalik mo na mo eh.
Sabi.
Christmas party yata.
Wala. Wala na iba sir.
One.
Ba, pareho ko dito dito yan.
Nipis na eh.
Diyan sa pa, ba? Sa banda mo yun.
John, pahanap mo ako ng ano, yung kinuha ng ano, kung meron dyan. Oo. Iba-iba ba yan? Kasi yung uh, ang, ang haba nito, pareho ng isari. Kasi malaki yan, ano. Oo, malaki yan yung ano, malaki yung ano, yung brake. Oo. Yun na ganun. Yun yung nakalimutan ko sa'yo. Malaki, malaki yan.
Yung ano, yung single mo. Ayan ba? Mga
Ano po?
Ano yung bongo? Bongo ano yan? Ano mo yan? Bongo three, bongo two.
Bongo three, boss?
Ha?
Bongo three.
Bongo three, oh.
Oo.
Mayo na doon. Sa Manila ka mo kakakuha kaya.
May.
four by four.
Oo, iba man daw pala sa Vista.
Meron doon.
Iba man sa Vista.
Ano ba?
Kaya makakakuha, makakakuha kayo niyan sa ano? Sa <coughs> sa Manila.
Ano, boss?
Kung gusto mo, brand new.
Sino yan? Si Ate Ay, yung nagko-comment-comment.
Ayan po mga kalangga, nandito pa tayo sa
Ina-add ka ng ano yan?
Yeah, sino?
Tama-tama pa ganyan ko, nakakuha ka. Wala naman yan.
Naka-play mo na?
Ah, play-play ko lang ngayon.
Muna lang ikat yan.
Ha? Wa- wala naman promo, wala naman yun eh.
Ano, wala namang masama, wala namang
Eh, nandito po tayo sa Naga.
May tugtog ka, kuya.
Ay, oo nga. Wow.
Ano klaseng ano yan?
Ito yung, ito yung ano, yung sa tinatrabaho ko sa Davao.
Astig oh.
Sa harap nun, ito.
Ah, ganyan.
Ano yung baka?
Katapat ng store namin ito.
Ah.
Hindi ako maka-afford dati.
Pusit.
Ah, pusit pala yan.
Mahal.
Akala ko bito ka.
Pusit yan. Hindi, pusit.
Pusit yan, pusit.
Ah, pusit yan eh. Pusit yan. Ah, picture.
Pusit, ayan oh.
Harap na.
Akala ko bito ka.
Kakaiba oh. Ayan.
Pusit.
Ayan oh.
Yan yung Java rice.
Oh. Pusit mo.
Ganyan pala yan.
Pusit oh.
Yung pusit sisig.
Yan po. Pusit.
Oh, kaya naman.
Uh, hindi na.
Para
Kakaibang pusit ito ah.
Pusit yan. Yung buo ni pusit oh. Pusit.
Tingnan mo. Oh.
Wala lang. Parang pusit lang. <laughs>
Picture mo, kuya.
Ayan. Oh, ito, okay lang. Ay, hindi na nagat to. Okay lang to. Kahit may ganyan, oh. Yung sa taas.
Okay. Pinsan mo yung ano, yung puti.
Buo naman siya eh. Kagat kaunti. <laughs>
Ayan na.
Eh.
Halo.
Glab, glab, glab. Kutsara kasi kamay na kamay.
Mm.
Oh, kamay.
Glab, glab na.
Love.
Glab yan, oh, glab.
May gloves.
Oh, para kamay ba kayo hindi kutsara. Sama lagi ito, ito. Ito ako marami, marami. Ay, kunti lang.
Parehas lang yan.
Ha?
Isang pusit lang yan.
Ay, ayan na. Java rice, oh.
Rice.
Wala lang. Yan ba yung Java rice dito? Ah, yung pala ang Java rice.
Rice. Oo, corn yan. Corn. Oh, corn.
Oh, grabe.
Tara, tara.
Ay, ano pa yun? Tahong sisig.
Ano ba yung sabaw? Ah, may sisig pa. Tapos sabaw na lang kulang.
Mamaya pa.
Bro, excited ka na ba?
Hmm?
Mga, mga,
Kanina pa.
Ano?
grabe.
Ano ng rice nila?
Ang cute. Sabaw. Sabaw yan, Mares. Ayun, the blessing.
Ayun.
Ah, kaya sisig na siya.
Wow.
Ay, hindi na. Makutsara pa rin tayo.
May sisig.
Mainit.
Oo, sisig.
Mm.
Nakuha na.
Big time. Big time yun si Kuya Mario.
Ay, isa. Saan
Ayun.
Kamay pala talaga to.
May yan. <laughs> Wala mo tinidor. Kaya waya.
Kanin pa lang, lahat ng kanin. At ito.
Hmm, tong. Hmm.
Wala.
Sige, sige, sige.
Okay mo nga.
Ah, tahong pala to. Sisig na tahong.
Mm. Mm.
Hmm. Ito. Ito. Diyan na yan. Sa sausawan.
Ah.
Wala silang sabaw, no? Sabaw. Meron yan.
Ano yung sabaw? Hmm.
Wala.
Yun ang kulang dito. Wala, wala.
Wala, no?
Ang sarap siya.
Ay, kuya. Pwede mo ano, no? Take out na ganito. Baby Groot.
Ilan?
Ah, tatlo, tatlo.
Tatlo. With rice yan?
Oh, with rice. Baby Groot.
Ilang rice lang?
Ah.
Ilang rice?
May extra rice yan. Ay, may free rice yan.
Ay, may free rice?
Oh, okay na yan. Baby Groot ang tawag.
Hmm? No?
Po, inabot na tayo dito ng, ayan, dito tayo mga kum, dito tayo kumain, no? Ha? Open na? Ayan. Ayan, pauwi na po tayo ngayon. Ha? Ay, oo. Parang di ma... Paki-open niya.
Open niya.
Kaya na kami. Aming destination.
Sandali, sandali ah.
Ayan, Kuya Mario. At mag-enjoy naman kami. Kahit ano. Basta enjoy lang. Lahat, busog. Sira ang diet ko, pero okay lang yan. Mamaya hindi na ako magkakain. Dalawa.
Pa, paano masira ang diet mo?
Nakaisang kalahati ako. Bro, nakaisang kalahati ako kanin. Dapat one rice ako, pero isang kalahati. Ayan, mga konsyal.
Bigat nito.
Dama.
Busog mo, bigat na.
Oo nga.
Bigat na siya.
Anong inaasahan mo sa pagmumura mo? Para magiging okay yung channel mo. Wala man din nanonood. Hindi nga umabot ng two hundred eh. Hindi nga umabot ng one fifty. Lahat ng mga ganit, lahat ng ito.